Pare. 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 Tulog ka na ba? Tao po, pare. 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 Tao po, pare.
Sino yan? Gabi.
Pare.
Uy,
Eh, pare.
Bakit mare?
Baka naman pwede ako makitulog ngayong gabi.
Ano ba yan? Ba't ka pumunta gabi na?
Nilalamok kasi ako dun eh. Brown out dun sa bahay eh.
Ba't may dala ka ng unan?
Siyempre.
Ano ba?
Makikitulog na ako eh.
Hindi ka pwede makitulog dito, mare.
Sige naman na. Isang gabi lang naman eh.
Bakit ka dito makikitulog? Hindi pwede yun.
Eh kasi brown out nga doon, alam mo.
Ano ba naman yan?
Nilalamok nga ako doon sa bahay eh.
Hindi ka pwede matulog dito.
Bakit naman di pwede? Wala naman dito yung asawa mo.
Kahit na, eh mamaya yung kapitbahay namin dito eh.
Wala naman ngayon, di ba? Wala naman yung asawa mo ngayon.
Ba naman yun, mare.
Ngayong gabi lang kasi madilim eh.
Noong nakaraan, pinag-awayan na nga namin nanghingi ka ng tubig eh. Nalaman na naman eh.
Madilim nga doon sa bahay. Tsaka ang lamok eh.
Ano naman yun, mare?
Sige na, ngayong gabi lang.
Wala ka bang ibang pwedeng tulugan?
Wala, ikaw lang.
Mare.
Sige naman na.
Hindi naman pa pwede.
Lalamig na nga ako.
Oh,
Sige na.
hindi pwede dito, mare.
Ngayong gabi lang.
Ano naman yan?
Aalis din ako bukas sa madaling araw.
Mga kapitbahay namin kasi dito eh. Baka makita ko.
Mga tulog na yun.
Anong oras ka gigising? Dapat madaling araw gising ka na.
Oo, madaling araw.
Ano naman yun?
Sara mo na yung pinto kasi ano eh.
Grabe naman ito. Pala desisyon ko eh. Tsaka lang.
Kasi nga baka may makakita. Di ba?
Ano ba, mare?
Sige na, ngayong gabi lang eh. Baka ano mo naman.
Iba naman yun. Naistorbo na yung tulog ko. Walang puyat nga ako eh.
Sige na. Saan ba ako matutulog?
Sige na. Dito ka na rin na sa loob eh.
Kaya nga.
Diyan ka na lang sa inihigaan ko.
Ikaw matulog ah.
Dito na lang ako. Sige na.
Sige.
Mare, diyan ka matulog ah. Tulog ka na. Dito na lang ako sa bangko.
Mare, salamat ah.
Ako na lang magtsatsaga.
Pinatulog mo ako ngayong gabi ah. Matulog ka na ba?
Ako pa yung nawala ng higaan.
Pare.
Oo. Ano ba naman ito? Ano ba, akala ko ba matutulog?
Ka na ba?
Matutulog na ako. Maaga pasok ko bukas. Akala ko ba matutulog ka dito?
Maaga pa kasi.
Ano ba naman yan?
Pare.
Oo.
Baka naman pwede akong mukhang tabihan dito.
Hindi pa pwede, dyan ka na. Pinatulog ka na. Tatabihan ka pa.
Sige na pare, namamahay kasi ako eh.
Ano ba naman, mamahay? Sige na.
Sige na.
Tulog ka na dyan.
Ngayong gabi lang naman eh.
Matulog ka na. Bilisan, maririnig pa tayo ng kapitbahay namin.
Maaga pa naman. Sige na.
Bang ingay nito ka, maingay dyan. Maririnig ka ng kapitbahay Matulog ka na nga dyan.
Dito ka naman muna. Lumipat ka na lang pag nakatulog na ako, pare.
Sige na. Ba naman?
Uy, pare, sige na. Mamahay ako eh. Sige na.
Ay, lipatin pa ako nito eh.
Sige na.
Sige na, tatabihan na kita dyan. Matulog ka ah.
Halika na.
Bilisan mo, humiga ka dyan.
Tagal mo naman.
Gusto pa nito may katabi eh. Makakagising ah. Dito na lang ako. Oh.
Tagal mo naman.
Dito na lang ako dyan ka. Tulog ka na ah. Ka nang manggugulo ah.
Pare,
Oo.
natulog ka na ba?
Ano ba naman yan? Anong oras na? Nabulabog mo na.
Ang layo mo kasi.
Eh, hindi naman kita asawa kasi.
Dito ka naman, oh. Tabi ka dito konti.
Ano ba naman yun?
Konti lang naman.
Yan, dyan ka na lang.
Dito ka, oh. Oh. Tabi tayo dito, oh.
Ano ba naman yan?
Ha?
Sanay ka ba na may katabi?
Oo. Oh, di ba?
Naman yan. Tulog ka na. Good night na.